Po.
Natuloy ho ba yung pagpunta po ni Renalyn doon po sa bahay ni Mrs. Aguilar?
Opo, yun po kasi ang paalam po niya, opo.
Natuloy. And then,
Hindi po siya umuwi na. Nakita po yung bra, tapos yung padding.
na-identify nyo.
Opo.
Bakit po yung ebidensya inilibing nyo po?
Pansamantala, sir, gawa ng wala po kayong paglalagyan, sir, eh. Mabaho po talaga eh. <laughs> Malapit sa station.
Wow! Wow! This was almost 4 months ago. Wala pa rin ho tayong napapalabas na result, Colonel, sir.
Iba po ang pag-process ng bone marrow.
So sana, sir, wag nyo nang patagalin pa.
Opo, Senador.
Bilis-bilisan nyo na po, sir. Maglabas na po kayo ng result.
Yes, Senador. Opo, sir.
Maging ako na nga po, sir, nagdududa na rin, ay dahil siguro pulis po yung involved.
Kinuha namin yung buto, dadalhin niya sa crime lab. Ang ginawa nila, inihagis dun sa ano, umiyak na lang talaga ako kasi para bagang basurang tinapon na lang sa isang tabi.
Yung sinasabing task force Umali na nabanggit sa atin kanina ni Corporal Gobanco, there's no such thing. Gumagawa-gawa ng istorya itong si Corporal. Nay, meron kayong teorya kung bakit itong nangyari sa inyong anak? Kung totoo nga't anak nyo talaga yung natagpuan na bungo at ang suspect ay itong, or person of interest ay itong si Sargento Ronel Aguilar. Bakit po?
Eh, kasi sir, nung bago nawala yung anak ko, nung 1 week before na nawala siya, nagkwento yun sa akin, yung anak ko.
Mhm.
Na ang sabi niya, "Mami, yung kapatid ni John, yung kapatid ni John na lalaki, kasi mami, pag ako'y napunta doon, ako'y pinapalayas."
Sino po si John?
Yun ho, si Aguilar ho yan.
Si Ronel.
Ah, okay.
Meron ho yang kapatid na ikinukwento ng anak ko.
Ronel.
Ang kapatid po ni Ronel ay Christopher po. Yung Jan po kasi, siya din po yung si Ronel. Yung po kasi namin siya kilala sa pangalang Jan. Kasi po, yun po ang sinabi niya nung una, ang pakilala niya sa kapatid ko, Jan ang pangalan niya.
Ah, okay.
Kasi hindi na po pwedeng malaman ang tunay niyang pangalan dahil siya daw po ay Intel. Kaya yun po ang sabi niya.
Yun ang sabi.
Kasi siya po kasi ang humawak po ng kaso ng pinatay na mayor po sa amin.
So, hindi pwede siya ang humawak ng kaso sa pinatay na mayor
Opo namin, sa Los Baños po.
Pagka nakausap niya yung kapatid, minumura siya nung kapatid ni Ronel.
ni Ronel.
Ngayon sabi ko, "Bakit ka mumurahin? Bakit daw yung anak ko punta ng punta doon sa kanila? Haga, ang kapal ng mukha mo, punta ka pa ng punta dito, wala ka naman dala." Sabing gano'n.
Anong dala-dala?
Kasi yung anak ko ho, pag napunta yun doon, lagi ho may dalang bag, pera, pagkain.
Opo.
Lahat ho dinadala sa kanila kasi nga ho, eh, minsan nanghihingi sa akin ng pera yung anak ko para lang maibigay sa kanila yung meron silang pagkain, merong ano, gano'n ang ginagawa. Eh ngayon, nung wala na hong dala, ang sabi nung kapatid ni Ronel, "Huwag ka nang pupunta dito, ang kapal-kapal ng mukha mo," sabing gano'n.
So, kung walang dalang pagkain yung inyong kapatid,
Haga, pag kayo nakita kong pumunta ka dito, humanda ka sa akin. Ngayon, yung sa salita ng anak kong gano'n, lumayas ka dito, sabing gano'n, walang-wala ka na ngayon. Para hong nag-aano pa siya, wala ka ng sasakyan, wala ka ng pera. Kaya ang sagot ko dun sa anak ko, sabi ko, "Len, anak, pagka gano'n ang salita sa'yo nung kapatid ni Ran, Huwag ka nang pupunta kasi baka nga mamaya kung anong gawin sa'yo. Kung anong nabanggit nung anak ko na naggaganon daw yung kapatid ni Ronel.
Nagda-drugs.
Oo, yun. Ganon. Sabi ko, huwag ka nang pupunta. Yun na nga ho nangyari. 1 week yun nung kinuwento yun sa akin nung anak ko. Hindi na siya nakauwi. Kaya nung pinuntahan ko yung nanay sa kanila, yung nanay nila, balaes. Kasi kinakausap ko, sabi ko, pinapunta ho niyo ba talaga dito yung anak ko?
Ano pong sagot niya?
Ang sagot ng nanay, oo, pinapunta ko pero <laughs> hindi siya dumating. Ang sabi ho niya, kada punta niya dito sa inyo, sa inyo pupunta. Wala ho akong alam, sabi niya. Eh, kasi hindi naman, ano eh, kami nagkita eh. Tapos mamaya aalis yung nanay.
Ah, parang balisa.
Oo, totoo ho yun, sir. Aalis. Eh, ako ho, malakas yung pakiramdam ko. Aalis yung nanay. Tapos mamaya eh sandali lang ha, sabi gano'n sa akin. Papasok sa loob na. Hindi ko ho naisip na baka yung anak ko nung araw na yun na nawala ay naandun sa likod. Kasi nung ini-interview ako doon sa bahay ng mga ibang pulis na yung mga nagkukwento nga ako, sabi ko nung ini-interview ko ho yung nanay, yun yung nanay ay pabalik-balik. 4 na beses yung ginawa na iniiwanan ako dun sa pag-uusap namin. At ano, kaya ho ang kutob ko, ang anak ko na andun lang sa likod, baka naririnig yung boses ko na nagtatanong ako kung nasaan.
Ah, parang mayroong itinatago.
Tapos 2 days after nung manggaling kami doon, yun na nga, nabalita na nga namin na,
Parang sinunog ho yung bangkay.
oh, yun ho, ganun.
Sige.
Sinunog po talaga.
Sino
Okay, ito na. Major Dandy Aguilar, Chief of Police ng Lopez, Quezon. Major?
Yes sir. Magandang hapon po sa inyong lahat at sa inyo mga tagapanood, sir.
Na, opo, tawan niyo po si Sergeant Ronel Aguilar.
Yes, sir. He was reassigned only June 8 po sa amin, Lopez Municipal Police Station.
Nandiyan siya ho ngayon, pwede ho namin makausap.
Nag-off duty lang po siya ngayon, sir. Nag-uwi po ng Alaminos, Laguna and babalik lang po sila bukas po ng madaling araw para mag-report po.
Alam niyo po ba siya na person of interest siya sa isang missing na girlfriend niya, si Renalyn Umali?
Yes, sir. Nakarating na rin po sa akin yung information na yan and I was informed that yung investigation po is hinahawakan po ng Infanta Municipal Police Station, sir.
Opo, pero hindi niyo po siya kinausap bilang subordinate niyo para magtanong na rin, tumulong po sa ginagawang investigasyon dahil kasama rin po kayo dyan, dahil police po kayo, trabaho niyo po yun para mag-imbestiga din.
Yes, sir. Kinausap naman, sir, namin and according to him naman, sir, wala po siyang kinalaman sa kanyang sa, ano po, sa pangyayaring yon. Yun po ang kanyang claim po, sir.
Pwede niyo ba siya, sir, ma-invite na magpa-lie detector test?
We will advise him, sir. We will advise him, sir, that soon as magkausap po kami, sir.
Pero bakit ninyo po in-offer yun sa kanya noon pa?
Last week lang po, almost siya na na-assign po, sir, sa amin dito sa Sa police station po namin, sir.
Last week lang po siya na-assign dyan?
Yun po, June 8 po, sir. June 8, nung pong nakaraang June 8, sir. Siya po ay galing sa Burdeos po. Sir, Jomalig MPS pala, sir. Jomalig MPS, opo.
Okay, bakit po siya na-assign nung June 8 lang? From where, sir? From where siya?
From Jomalig Municipal Police Station din po, sir, galing siya.
Umalis Municipal Police Station.
Sa Yes, sir.
Okay. Bakit daw po siya na-assign dyan? Natanong niyo ba or alam niyo ba the reason why he was assigned there?
Wala din po ako, sir, idea, sir. Kami naman, sir, pagka dumating po yung order is we receive po namin yung personnel, sir, na na-reassign sa amin.
Pero nung nalaman niyo na po siya, person of interest, hindi niyo ba binusisi kung bakit ka na-assign dito, bata? Di ba? Usually, ganon yon. Halika rito, bata. Sargento, ano bang nangyari? Galing ka doon sa Umali at may nangyaring krimen doon. Ngayon, dito ka inassign sa akin. Ano bang nangyari? Ano bang reason? Bakit? Di ba? Dapat tatanungin niyo po yon. Interesado ka dahil supervisor ka, sir?
Yes, sir. Tinanong ko naman po yun sa kanya, sir, and explain naman yung side niya, sir, na wala po siyang alam dun sa pangyayari na yun, sir, based dun sa kanyang mga kwento. Sa kanyang...
Kaya nga, sir, pero at least man lang tinanong mo, bakit ka na-assign dito? Kumbaga, inilayo ka doon sa pinangyarihan ng krimen, doon ka naka-assign sa pinangyarihan ng krimen, at ngayon ay inassign ka dito sa akin, bakit ka dito inassign?
Yes, sir.
Dapat tinanong niyo sana yun, sir.
And tinanong ko rin nga po sa kanya, sir, ang ano po, eh, hindi rin po niya mapaliwanag kung bakit. Tinanong ko po sa kanya kung may criminal case na po nakapile sa kanya or meron na po administrative case na nakapile sa kanya. And according to him, wala pa rin naman po nakapile na case po sa kanya.
Opo, pero sir, ano ang reason bakit po siya na-assign dyan sa inyo? Di ba usually meron pong reason yan at kung wala man, pwede naman kayo magtanong dahil kung ako sir, meron akong tao na bagong pasok sa akin o merong inirekomenda sa akin, nagtatanong ako, ba't ka nirekomenda rito? O bakit ka nandito sa amin ngayon nagtatrabaho at inirefer ka sa amin ni Poncio Pilato? Ano bang meron? Di ba? Dapat nagtatanong din kayo sir, especially police po siya at sinasabi niya siya po sa Intel?
Yes, sir. Tinanong ko nga po, according to him, sir, tinanong ko po yun sa kanya, sir. Ang nakikita lang po niyang naging dahilan o maging reason po, sir, yung nga po, sir, siya ay under investigation dun po sa isang particular incident na yun po, sir.
Dahilan. Okay. So under investigation siya. So para hindi siya maka-influence sa investigasyon, ini-assign siya dyan sa malayong lugar.
Oh, possibly, sir. Yun po ang naging isang reason, sir. Opo.
Okay. Major, pwede bang i-request sa kanya na magpa-lie detector test siya?
Yes, sir.
Kami na po mag-provide.
Yes, sir.
Voluntary lang po ito. Pero payag ba siya para kahit papaano makatulong na malinis ang kanyang pangalan at ipakita sa taong bayan na wala siyang itinatago?
I-request ko po sa kanya.
Yes?
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Sabihin ko po, sir. I will advise him, sir.
Okay, so sa Monday, we will come back to you. By then, meron na po kaming sagot kung siya ay pumapayag magpa-lie detector test o hindi.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Nasaan siya ngayon, sir?
Umuwi lang po siya, sir, sa Alaminos, Laguna, sir.
Opo.
Kahapon po, sir, duty siya.
Okay, sige po.
Then, babalik po siya, sir, tomorrow, sir, para sa kanya mag-report na ulit ng duty niya.
Opo, okay. Siyempre, sir, kahit na day off siya, eh, meron po kayong telephone number niya na pwede mo siyang tawagan at sasagutin ka niya bilang boss niya. Di ba, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Kausap ko po kanina nung tumawag po yung inyong staff.
Okay. So, sir, pwede bang tawagan mo ngayon siya, sir, at sabihin mo sa kanya na yung pong request ng Wanted sa radyo na para subukan i-clean yung name niya, magpa-lie detector test siya, at kami magpo-provide, kami bahala, kami mag-facilitate. Can you ask him and then we'll get back to you, say, in 15 minutes. Is that okay?
Yes, sir. Tawagan ko po, sir.
Sige, 15 minutes, sir. Babalikan namin kayo, sir, ha?
Yes, sir. Yes.
Same apelyido sila ni Idol, di kaya magkamag-anak yan. Ah, sandali lamang. Kayo po ay si Major Aguilar, Dandy Aguilar, si Ronel Aguilar, ang person of interest.
Dandy Aguilar.
Magkaano-ano po kayo?
Hindi ko po, sir, siya known relative. Hindi ko rin po alam kung ano po ang kaugnayan namin sa kanila. Tinanong ko rin po siya. Siya po, according to him, taga Bicol daw po yung kanyang mga relatives, yung kanyang mga magulang. Ako po ay, ang father ko naman ay taga Patnanungan. Ako naman po ay taga dito sa Quezon din, sa ano po, sa
So, not related kayo sa pagkakalam nyo?
Sa akin pong pagkakaalam, sir, we are not related.
Okay, sige, sige. Colonel Constancio Malaluan, Chief of Police ng Los Baños, Laguna. Colonel, magandang hapon po, Colonel, sir.
Magandang hapon po.
Colonel, na-imbestigahan niyo na ho ba itong person of interest, si Sergeant Ronel Aguilar, sa kaso?
Hello? Yes po sir, kasi sila, based po sa statement ng pamilya, ay sila po yung tinuturong posibleng last na kasama ng ating missing person po.
Opo. So, ano pong sabi po ni una si Sargento?
Dinideny po niya na kasama niya, may kinalaman siya doon sa pangyayari po.
Nasaan po siya noong February 10? Tinanong niyo ba sa kanya? Kasi February 10 na nawawala ito. 9 and 10. Nasaan siya noong dalawang araw na yon? Na-account niyo ba yung kanyang whereabouts? Natanong niyo sa kanya?
Based po sa ano niya, eh, nasa trabaho at off-duty yung isang araw niya po.
Okay. So, off-duty siya noong
May isang araw po, ang isang ano niya, isang araw na duty, isang araw na ano po siya.
Kaya nga, anong particular date na siya po'y off-duty? Alin doon, sa February 9 o February 10? Kita mo? Kanya-kanya ng iwas.
Oh, hindi sir, totoo yun.
Hindi kasi nila in-expect na maggaganto kami.
Okay. Lalo ako nagdududa nito. Lalo dati dito lang duda ko. Ngayon, ando na sa bubong. Mamaya niya, hanggang doon na sa langit. Mamaya niya, nandun na sa Mars.
Talaga.
Nakakaduda talaga mga ito. Dati-rati, ma'am, sabi ko 50-50 baka may kinalaman. Ngayon po, pasensya ng mga PNP ha, 90% kayo po yung nagtatakipan dyan.
Tsaka sir, alam niyo yung nung mawala yung anak ko, ni hindi man lang yan Kung tinuturo niya girlfriend yung anak ko talaga, ang ipinagtataka ho namin hanggang sa di nung nawala hanggang sa nakuha na namin yung ano, ni hindi yan nagtanong, naghanap.
Naghanap.
Sino po?
Yung pong pulis.
Yan nung si Aguilar.
Hindi siya nag-girlfriend siya eh.
Hindi ho, basta yung anak niya kinuha niya dun sa hindi na nagpakita sa amin, tanungin sana, "Anong nangyari sa kay Linlin?"
Opo, hindi.
Gano'n, wala ho. Kaya oho, yun na nga ho,
Yeah, dapat maging concern siya kasi girlfriend. Pero wala.
Wala po.
eh, wala po.
Nakausap niyo po siya.
Hindi nga ho na
Nakausap ko po siya nung February 11. Ang sabi po niya sa akin, sabi ko, magkasama ba kayo ng kapatid ko? Kasi sabi niya, sa iyo pupunta. Sabi, huling kita namin December pa. Sabi niya gano'n.
Oo, eh, samantala
Kaya ako tumatawag sa kanya kasi kukunin ko lang yung passport. Yun lang ang sabi niya.
hmm.
Ito mga pulis na ito, nagpapakandahalata kayo na talagang nagtatakipan kayo dito.
Police
Moving daw.
Wow!
police is police talaga 'pag
Ha? Ano po?
Move.
Police is police.
yun.
Hindi naman lahat po, ma'am, ano,
Hindi naman ho lahat.
Opo, hindi po. Kasi daddy ko po pulis din.
hindi lahat ng mga pulis,
Oho.
Opo.
marami akong kilala mga pulis matitino,
Opo, opo.
Ay kumbaga siya lang ho talaga ang
marami akong kaibigan na pulis, pero merong iilan ang mga loko-loko at itong mga loko-loko, dahil sa kanilang kalokohan, nadadamay yung mga mababait.
dapat, eh, concern dapat nga concern siya dun sa nangyari sa anak ko, eh.
Opo.
Sergeant Aguilar, magandang hapon po, Sergeant Aguilar, sir.
Hello sir, magandang hapon po.
Sergeant, girlfriend niyo po si Reynalyn.
Dati po.
Siya po'y pinatawag ng mama ninyo noong February 9.
Incident sir is under investigation sir. Yes sir.
Willing ho ba kayo ng mother mo na magpa-lie detector test? Kami na ho magpa-sponsor noon sa lie detector test.
Yes sir, mag-ano lang po ako ng concern sa isang private lawyer sir. Para magkaroon po ng justification sir yung gagawin pong proper investigation po.
Bakit ba? Kaya nga sir, voluntary po to. Voluntary po ito sir. Ikaw ba willing, yes or no lang, willing ka ba magpa-lie detector test para once and for all, kahit papaano, eh, mapakita mo sa taong bayan na ikaw ay wala itinatago at gusto mo linisin pangalan mo. Willing or not willing?
Sir, based my ano sir, kukuha pa ako ng legal advisor sa isang private lawyer ko po kasi I have a right to invoke my right to self-incriminating.
I know. I know. Pero kung ako nasa katayuan mo at wala ako itinatago, magpapalay detector test ako agad-agad. Heck, ba't pa ako magkukonsulta sa lawyer?
Yes sir, improper proceeding sir. That case sir is ipaprice po yan sa right venue sir. This is not the right venue sir.
Sir, whether right venue or not, kung gusto mo po talaga maklear yung pangalan mo kasi nandito po yung mga magulang, kamag-anak.
Sir, yes, yes sir. Sir, yes sir. May tama naman po sir na proseso para hindi sir ako sir nag-ano na may kasalanan or wala. May due process naman sir.
Yes.
Yun na lang po sir ang akin sir.
Naintindihan ko, sir. Wala tayong pagtatalunan dyan. Kaya nga sa akin nga, willing or not willing. So in this case, you're not willing. Huwag na natin pa ikot-ikutin pa.
Sir, I'm willing sir. If in case the private lawyer sir is nag-ano siya, nag-go po ako, wala naman po ako sir problema sir. Basta nag-ano ko lang sir kasi hindi po ako abogado.
Sir, alisin mo natin yung law. Okay, sige. Kung sasabihin ng private lawyer mo na wag, hindi ka magpapa-test.
Yes sir. Kung ano po yung magiging advice po in legal terms sir.
And then, sir, hulaan ko na, sasabihin po ng private lawyer mo, wag.
How about your mother, sir? Is she willing?
The same, sir. The same answer, sir.
Nasaan po kayo, sir, noong February 9 at February 10?
Sir, I said, sir, sasagot po ako in proper venue, sir. This is not a proper venue. The said incident is under investigation, sir, from SITG, Laguna Provincial Police Office, and then other unit, the IDM.
Sir, madali lang naman eh. Sasabihin mo lang, ako'y nasa bahay, ako'y nasa simbahan, ako'y nasa palengke, ako'y nasa...
Yes, sir. Sasagutin ko yan, sir, in proper venue, sir.
Okay, naiintindihan ko, sir. Karapatan mo yan, sir. Pero you know, sir, itong mga ginagawa mo, sir, lalong tumataas ang kilay, umiiling po itong mga kamag-anak ni Renalyn.
Yes, sir. Thank you, sir. Sir, that's just an allegation. They have an investigation to prove that said incident.
I am not alleging anything. I'm just trying to help you to clear your name.
I'm still innocent from this time, sir.
I'm not alleging anything yet. I'm just saying if you're willing to undergo a lie detector test or polygraph test and you said you will have to consult a lawyer, then fine. Now sabi ko, second, mama mo, sabi mo fine. And then sabi ko, pwede bang masabi mo sa amin yung iyong whereabouts noong February 9 or 10? Sabi mo, then you have the right to invoke your, mas maganda manggaling sa'yo, your right to invoke your silence and the right venue.
I invoke my right to self-incriminating, sir.
Okay, sige po. At saka sabi mo, you will only answer questions on the proper venue. Tama?
Yes, sir.
Kaya nga sir, binibigyan nga kita sir ng pagkakataon na para kahit na hindi to proper venue, para yung kamag-anak na nandito, at least man lang kahit papaano, malilinis na yung pangalan mo as far as they're concerned na wala talagang kinalaman dyan, yung boyfriend na si Sarge, walang kinalaman dyan kasi willing siya magpa-interview, willing siya magsalita.
Yes, sir. Alam po ng pamilya yan, sir, kung ano po yung victim. So, marami pong anggulo dyan.
Okay. Gusto mo kausapin?
So, yun nga po, inaano ko lang po yung investigation, kung ano man po kailangan ko na sagutin po sa sulat for answer, yun na lang, sir.
Sige. Okay. Ano po yung anggulo, sir? Sabi mo maraming anggulo. Ano po yung mga maraming anggulo, sir? Magbigay po kayo ng example, sir.
Sir, in proper venue nga, sir, kung ano man, sir, ang kinakandak, sir, ng investigation, sasagot po ako.
Opo.
The same, kung may criminal case filed naman, sir, that's the right time to...
Teka muna, sir. Ikaw mismo nagsabi na maraming anggulo nga nanggaling sa bibig mo yan. Kaya sabi ko, pakibanggit ng isa sa mga halimbawa na anggulo. Tapos ngayon, bigla kang bebuelta, proper venue. Ano ka ba, sir? Ikaw mismo nang nagsabi sir na maraming anggulo. Kaya sabi ko, ano yung anggulo na yon? O sana hindi mo na binanggit sa akin yung anggulo para hindi ko na tinanong.
Sir, the Laguna Provincial Police Officers is still continue conduct investigating that the said incident, sir. Let be the investigating body na malaman po kung anong katotohanan.
Sir, andito kasi sir yung nanay ng girlfriend mo at gusto lang nila sir magkaroon kahit papaano ng konting linaw nasaan at ano bang nangyari sa kanilang anak at ano bang nangyari sa kanilang boyfriend at nasaan yung boyfriend ng kanyang anak nung araw na nawawala yung kanyang anak.
Yun lang naman sa akin, sir, and thank you, sir.
Yun lang pong gusto malaman ng nanay. Wala ba silang karapatan bilang nanay ng girlfriend mo?
Sir, maja-justify ko po lahat yan, sir, na tanong pong yan.
Oh.
Kapag nasa tamang process na, sir, this is not the proper venue, sir, to answer that question, sir.
I know, sir. I'm not saying that this is the proper venue, but this is the venue kung saan pumunta rito yung nanay ng victim. So therefore, may karapatan po ako magtanong dahil nga po pinuntahan kami
I have the right, sir, na hindi sagutin.
Magsalita mo na.
pinagkitiwalaan ng magulang ng biktima.
Sir, yun nga lang, sir, ang sagot ko, sir. As with respect sa inyo, sir, magiging limit lang, sir, ang aking sagot sa ngayon, sir, kasi under investigation pa naman po, sir,
Ah,
Sige.
yung case.
ano,
So, ina-admit ko, sir, na hindi ko po kasalanan at wala po ginagawang masama.
Magsasalita po. Sir, okay. Sige, sir. Wala akong sinasabi pa, sir.
Ma-justify ko yan, sir, sa tamang proseso, sir.
Okay.
kakausapin lang sana kita diyan.
Sir, and thank you, sir.
Kasi
God bless. Goodbye, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Okay.
Thank you, sir.
Eh, yung nanay, sir, may
kako
At wala na po akong ibang sasabihin, kundi yun na lang, sir.
tatanong sa'yo, sir. Oh, sir, gusto ko kausapin ng nanay. Okay lang ba, sir? Si Nanay Juanita, pwede ka bang makausap daw niya? Hindi ako makikialam. Sige, mag-usap kayong dalawa, sir.
Tatanong lang ako sa'yo diyan. Kasi nung umalis yung anak ko, nagpaalam siya na pupunta diyan sa inyo, pinapupunta mo at ng nanay mo. Ngayon, hindi na siya dumating.
Hindi na bumalik.
Nawala na siya bigla. Hanggang kinabukasan, inantay namin siya na ang alam talaga namin ay diyan siya pupunta. At alam mo naman yan, laging napunta diyan.
O, tsaka tawag ka pa ng tawag bago siya umalis sa February 6, 7, 8, tawag ka ng tawag sa kanya.
Tao, bago, yan.
Sabi ng kapatid ko, nag-text ka pa sa kanya. Hindi mo naman ugaling tawag ng tawag, tawag ka ng tawag sa kanya. Simula nung nalaman mo na may boyfriend yung anak mo. O, di ba, sabi pa rin ng kapatid ko na wag na wag nang malalaman na may boyfriend ang anak mo kasi mapapatay mo siya pagka nalaman mo. Di ba? Yung sabi ng kapatid ko sa akin eh.
Ma'am, pakilabas na lang po ng evidence and proper proceeding po kung mayroon man po yan na sinasabi dahil hindi ko po alam yan. Yun lang po masasagot ko dahil hindi ko po alam yan at hindi ko po sasagutin ko rin po yan sa tamang proseso rin
O sige, nasaan ka ng February 9? Nasaan ka ng February 9?
Aba.
Pwede mo masagutin naman ngayon ako nasaan ka, pati mo masagot.
po. Hindi nga po.
At saka isa pa may sabi sa akin na ang sabi ng nanay mo,
Tsaka yun,
Kahit po, ma'am, kahit sagutin ko yan.
may nakarating sa akin na hindi ang nanay mo may hawak ng cellphone.
Sagutin ko mo, ma'am, sagutin ko po yan o hindi.
Ayaw mo ipabigay ang cellphone, ayaw mo ipabasa sa mga pulis.
Paniniwalaan niyo lang po ang inyong side. Ma'am, sagutin ko man po yan si hindi.
Teka muna, ayaw niya ipabasa sa pulis?
Opo, kasi po,
ayaw.
Paniniwalaan niyo po ang inyong side.
meron po kasing yung mga investigador, may nagsabi po sa amin na unang-una daw po, pinapahiram nung pinapakita ng nanay yung cellphone para daw makita yung conversation. Tapos yung pangalawa po ko na ayaw daw pumayag ng nanay kasi sabi daw po ni Aguilar, wag daw po ibigay ang cellphone. Kasi po nung una, ang nanay po talaga ni Aguilar, hindi na po marunong mag-text, hindi na po marunong mag-chat, puro call lang po yan. Yung po sabi ng kapatid ko, saka po sabi ng mga kaibigan ko, hindi ho yan marunong mag-chat.
Hindi ho talaga.
So sino po ang kachat ng kapatid ko nung araw na yon? O di ba?
Tsaka,
Sino ang kachat ng kapatid ko?
namatay at namatay.
Tsaka may mga delete messages, may mga delete messages. Bakit hindi delete ang mga messages na yon? Tapos iba ang pag-way ng text ng nanay mo. May iba ang salita niya kasi medyo iba ang ano ng pagkakatext ng nanay mo kasi pinorward yun sa amin, pinorward yun sa kaibigan niya. Kung ano yung nakalagay doon na iba ang word, hindi Tagalog eh. Tapos may mga delete messages. O bakit, ano yung mga delete messages? Bakit siya binura? Ano yon? Di ba?
I said na, uulitin ko po kung ano man po ang meron na hindi ko po kayang sagutin.
Kung ano man pong ebidensya na mayroon po kayo, karapatan niyo po yan ilabas kung mayroon man po para po masabi niyo kung ako po ang may kasalanan o wala.
Ayun na nga eh.
Uulitin ko po sa inyo, hindi po ako sasagot sa mga tanong niyo, lalo na po wala akong kasalanan, sir.
O sige, eto. Eto, teka muna. Bakit hindi ka nag-alala? Bakit hindi ka nag-alala nung namatay ang kapatid ko, nung tagal mo nawawala?
Misil.
Bakit hindi ka tumulong?
May karapatan po ako at may dahilan po ako bilang tao.
Ang tatanong ko, bakit hindi ka tumulong? Bakit hindi ka tumulong? Alam mo nawawala ang kapatid ko.
Hindi niyo pwedeng questionin ang tao emotionally, personally, sa may dahilan.
Ikaw, pulis ka. Ang sa amin lang, bakit ka hindi tumulong?
Hindi
Sa kanila man lang naging concern ka. O sige, tutulungan ko sa inyo. Sige, bilang na, kasi nawawala sila, tutulungan ko kayo, tutulungan ko.
Hindi po ako plastic na tao.
Totoo yun.
Bakit ka nga hindi tumulong?
Hindi po ako plastic na tao para masabi na ako'y walang kasalanan.
Ang tanong ko, bakit hindi ka tumulong?
Let the investigation process po. Kaya yun na lang po, ma'am.
Hindi ka makaintindi, alam mo, hindi ka makaintindi, pulis ka pa naman, pasensya na.
Pasensya na po kung limit lang po aking pagsagot. Pasensya na po kung limit lang po ang aking pagsagot kasi hindi ko po kaya dapat sagutin sa mga tanong nyo dahil hindi naman po ito ang proseso ng pag-iimbestiga.
O siguro kasi guilty ka, kaya ganun ka.
Guilty kasi kayo lahat. Guilty kayo, pati yung kapatid mo, pati yung nanay mo.
Matapos yung pakinabangan ng kapatid ko, matapos nyo, ikaw, nagpabili ka ng laptop, nagpabili ka ng cellphone,
Matapos kayo magpabili ng
Patunayan
nagpabili ka ng mamahaling gamit, tapos ano, kung wala din kapatid ko maibigay, pinagsasantabi mo na lang.
nyo na lang, patunayan na lang po yan, ma'am.
Oh, totoo naman talaga eh.
I have an evidence to justify
Oo.
Oo na, ikaw na ang
your statement.
Oo, sa korte na lang.
tama. Oo, tama kasi wala ka ng makura.
Wala na kayong makuha sa anak ko.
Kaya ganun.
Nung wala na.
Sige po, thank you po. At ano po,
Oo, sige, magkita
Oo
hintayin ko na lang po
na lang
na,
nalaman proseso po.
tayo.
sana nga, oo.
Sa Sargento, alam ko po yung sinasabi mo, karapatan niyo po yun, wala po pwede pumigil sa inyo na hindi magsalita, hindi magbigay ng anumang klaseng impormasyon na mag-incriminate ang sarili niyo.
Ano?
Tama po yun, Corporal and I, Sargento, and I respect that. Ang sa kanila lamang po, yung bang bilang kamag-anak na,
Concern.
Hindi naman po kasi tamang ginawa eh.
ni, opo,
Bakit gano'n po? May kasalanan ang kapatid ko. Ang tanong po doon, bakit pinatay? Pinatay na, sinunog na, binaril na, sinunog pa. Oh, wala namang kasalanan ng kapatid ko.
Wala naman kaming kaaway.
Meron man, ang tanong doon, bakit pinatay? Kung may kasalanan, wala pa rin karapatan para patayin ang kapatid ko.
nakita niyo po, ma'am, sir?
I am not a criminal. I'm just a suspect. Then I have an investigation.
You're just a suspect.
Ang PNP po nag-iimbestiga and other units kung meron man.
Okay. Sandali, sir. So you're not a criminal, but you're just a suspect. And who made you a suspect, sir?
Dahil under investigation.
Who declared you a suspect?
Mag-lie detector na lang.
Ah, okay.
Ayan, dumaan na lang kayo sa lie detector.
Okay. Pero sir, again, nirespeto ko po, sir, nirespeto ko yung sinasabi niyo, may karapatan kayo tumahimik.
I not admitted that case, sir. I not admitted that case, sir.
I respect that, sir. Sana, sir, maintindihan mo where we're coming from na gusto nila malaman, may mga katanungan na kailangan masagot tulad nung nasaan po kayo, kung ayaw sagutin, okay lang. Tapos bakit hindi kayo naging concerned? Di ba dapat natural sa isang boyfriend pag nawawala yung kanyang girlfriend, nag-aalala, bakit? Yun, hindi nyo rin naman nasagot. Di ba? And then pangatlo, magpapalay detector test ka, kung wala kang tinatago, papayag ka, pero ayaw mo. O isa pa yon. Marami po mga bagay-bagay na binibigyan namin kayo ng pagkakataon para malinis yung pangalan niyo po, sir, pero ayaw niyo naman po, sir.
Tsaka tinago yung anak niya. Tinago yung anak mo.
Pero choice niyo yan, sir. Okay, sir? Choice niyo po yan.
Yes, sir, I don't have any Kamali ang ginawa sa nasabing incident, sir. Sasagutin ko na lang, sir, kung ano, sir, ang magiging result po, sir, ng investigation, sir, ng investigating body, sir.
Apo.
At mag-stand po ako sa aking sarili na wala po akong kinalaman doon at may justify ko po yun sa tamang proseso, sir.
Sige po, sige po. Ito na lang, sir, kami po ay tutulong dito sa kamag-anak po ni Renalyn.
Yes, sir. Yes, sir.
Magpo-provide po ako ng abogado. Siguraduhin niyo lang po na meron kayong magaling na abogado dahil sa nakikita ko po mukhang maganda po ang laban nito mga complainant namin nandito. Salamat po sa time na binigyan niyo sa amin, Sargento.
Yes, sir. Thank you, sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po.
Marami ng mga netizen na init ng ulo.
Mayara. Opo.
Of course, naintindihan ko po yun. Maski na nga ako, mainit ng ulo ko. Pero wala tayong magawa. Karapatan niya po talaga yon kung ayaw niya magsalita. Binibigyan natin siya karapatan na magpaliwanag. Pero he choose not to. That's his choice. There's nothing we can do. Pero kung ako kasi sa sitwasyon niya, ako'y pinagbibintangan at wala talaga akong tinago. Kunyari ako lang ha, then sasabihin ko lang ha.
Agad ako. Oo.
My lie detector test, why not?
Yeah.
Okay. Kung ano, wala, kung ako ha, kaso magkaiba kami.
Opo, kahit po rin po ako.
Tapos ngayon, nasaan ka? O di sasabihin ko, nasaan ako ng February 9? Dito ako no, nasisimbahan ako, sa palengke ako, sa grocery store ako.
Hindi naman, napakasimple lang naman po ng tanong eh.
Di ba? Hindi ka masyadong mag-evasive.
Talagang wala kang kinalaman, sagutin mo agad.
Tapos yung nanay mo, papalay detector test natin.
Ayaw.
Ayaw. Total, hindi naman gagamitin sa korte yun eh. Hindi, not admissible sa korte yun. Yun ay para makatulong lamang, guide, para sa investigasyon ng mga pulis at the same time, para makatulong dito sa mga magulang na nag-aalala talaga for so many months na hanggang ngayon malabo pa rin, wala pa rin linaw sa kanila, ano ba talaga nangyari sa kanilang anak at sino may maring kinalaman. Tapos ito, temo ha, si General Danao magpapapress con to. At ang press con niya doon sa TV station na kung saan meron siya programa. I hope hindi niyo po gagawin to, General Danao. I hope na nakikinig ka, General Danao, at makarating sa iyo to. I hope na magpa-press con ka neutral sa Camp Crame at nandiyan po lahat ng media at huwag ka magpa-press con nandun sa TV station na kung saan meron kayong paid program. Okay? Good. General, ito po'y may kinalaman sa kaso po ni Renalyn Umali, girlfriend po ni Sergeant Ronel Aguilar. Ito pong biktima.
Yung last time na ano natin, na iniimbestigahan, may isa pa siyang police, no, na nai-report na nagkaroon siya ng relasyon. To police pen ang persons of interest po natin dito.
Meron pa po isang person of interest,
Kilala po namin yon. Ang boyfriend po talaga na kapatid ko ay si George.
si George.
SWAT po yon. Nalaman namin na naibili niya ng motor, naibili niya ng kamera. Tapos hanggang sa nakaramdam na po siya na parang pineperahan na po siya. Ayun, unti-unti niya po niyang binibitawan si George. Iniiwasan na po niya po. Sinabi niya po yun kay Ronel.
Eh, si Ronel naman ngayon na nagselos at gusto niya magkaroon ng sariling motor at sapatos.
Opo.
Opo, yung pong mga damit. Nag-send pa nga ng mga picture yan si Ronel ng mga motor na gusto niya.
Ano mga sapatos ni George na pinag-interesan ni Ronel? Christian Dior, mga ganon.
Mahal na pa. Mga ganun po, mga Calvin Klein, ganun.
Calvin Klein, may matatak nga.
Tapos, opo, tapos mga t-shirt, mga Lacoste, yan, yung mga Lacoste, kasi mga Armani, mga, basta lahat po ng mga pabango, brief.
Armani, mahal yun. Pabango. Anong trabaho po ni Renalyn?
Kasi po sir yan, yung kapatid ko, meron po yung boyfriend na British.
Nagkasanga-sanga na po. Masalimut man this time, I'm sure. Wala na mangyaring paikot-ikot kapag rumekta na kami kay General Yara. And also, isa pa sa gagawin po namin, magre-request kami sa NBI na mag-imbestiga din, gagawa po ng parallel investigation.